Nagutom kami kaya nagmerienda kami. Obvious naman yung isa mas malaki. Habang naglalakad, meron kaming inunguya. Boy Bawang. Welcome to my vlog. At dahil walang magawa, kami ay maglalakad-lakad papunta na bahay pahingahan. Malapit lang naman dito sa amin ang pupuntahan namin. Kaya maglalakad na lang kami para pawisan na rin. Doon lang ang bahay namin. Ito yung shortcut way sa pupuntahan namin. Ayaw naming dumaan sa highway. Although malapit lang din naman. Kumbaga same lang ng layo. Pero mas maganda ditong lumakad sa may irigasyon. Mas sariwa ang hangin. Bali ito yung harap sa gawin ng harap ng bahay namin. Yung dire-diretso na to doon sa kabila, doon naman yung papuntang bukid. Bali, kadugtong itong irigasyon papuntang bukid. Malakas pa rin yung agos ng tubig. Maraming mga daan ng irigasyon papuntang ibang barangay. Ito ibang barangay naman ito.
Ginawa namin sir.
Maraming naliligo dito pagka mainit ang panahon. May mga naliligo ng mga bata. Bali itong nilalakad namin papuntang highway. Dito sa mga naliligong bata, papunta natin ng ibang barangay o kabayanan. Karaming kambing. Nakakatuwa sila pagmasdan. Naghahanap ng pagkain. Lakas ng agos ng tubig.
Yung teleport.
Nagpapatubig sila ng palay. Bali, tubig irigasyon din ang dumadaloy dito.
Dito kami gumagala dati.
Nanggagaling dun.
Classmates namin.
Doon kami pupunta sa may tower.
Sa may tower tayo.
Malapit sa tower na yon, andun ang bahay pahingahan.
Bye.
May mga nagbubunot na ng punla na sa nadadaanan namin, magpapatanim na rin sila ng palay. Nagbubunot sila ng punlang palay.
Lahat na lang ng ano.
Maraming ganap dito sa bukid na nadadaanan namin. Sa kabila ng bahayan na to, yan ang highway. Papuntang ibang barangay ito, bali diretso rin to ng highway. Itong daan na to. Pero dito kami dadaan shortcut. Papuntang bahay pahingahan. Ito na yung tower, malapit na kami. Magandang pagmasdan ng irigasyon, napaka luwang. Doon kami nanggaling sa mga kahuyan na yun.
Apakan mo ba?
Tanaw na namin ang bahay pahingahan.
Eh, kapag diniretso mo to, wala na.
Nandito na kami sa highway. Ito na ang bahay pahingahan. Itong National Road, papunta itong Manila o Cabanatuan City. Dadaan ng Bulacan, papuntang Manila.
To go Manila.
Pag dito naman papuntang North,
Saan? Sa Cabanatuan. Ito.
Pangasinan, Baguio, pwedeng dumaan dito.
Bagyo tayo.
Iikot papuntang Manila, pwede rin. Pampanga. Marami kasing way dito sa lugar namin. Kumbaga nasa gitna kami. Nakatawid na kami, nandito na kami sa harap ng bahay pahingahan. Dadalawin namin ang aming mga mahal sa buhay na habang buhay na nagpapahinga. Andito na kami sa loob. Ito ang itsura ng loob niya. Ito yung pinaka-main na daan papunta doon.
Ang labo ng ano ko.
Ito yung chapel, yung na tinutumbok namin. Chapel ng sementeryo. Marami pa ring bakante, baka
Baka naman.
<laughs> baka baka naman. <laughs> Ito yung pinaka loob ng chapel. Maluwang din siya. Bago tuloy ang mamahinga dito, may, nagmimisa dito or yung last na makikita yung mga mahal sa buhay. Dito sa likod kami nakapwesto.
Ito yung pinakalikod. Talagang marami pang bakante. Baka naman. Pa-reserve ko na. <laughs>
Hindi.
Papasok na kami.
Oo nga. Nandun ka ba? Parang mapapaos na ako.
Nagtutulos na kami ng kandila para sa aming mahal sa buhay na namayapa.
Sure na.
Madami na rin namamahinga dito sa bahay pahingahan.
Ba't talaga ka?
Ito namahinga na.
Yeah.
May mga gumagawa sa gawi doon nag ng nicho, may ililibing mamaya.
Ito ang buko. Ito tayo bibili para?
May mga damo na rin ang mga daanan pero
O kapag may nag-aan ng mga fruit.
malinis pa naman.
Ano mo kayo?
Hindi naman ganun kasukal. Tapos na kami mag-alay ng kandila.
Bye-bye! Bye.
Kami ay lalakad na palabas. Kami ay papauwi na. Nadalaw na namin ang aming mahal sa buhay. Merong ililibing ngayon. Pauwi na kami, nasa lubong namin yung ililibing. Malapit lang kasi yung sementeryo, dito lang sa Nakakon sa barangay. Nagutom kami kaya nagmerienda kami. Obvious naman yung isa mas malaki. Habang naglalakad, meron kaming inunguya. Boy Bawang. Till here. Thanks for watching.